Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Uh, two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not the statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung uh, how do you how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Ano ang pakialam mo sa kanya?
S P Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo, ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General, uh, huwag mong gamitin yung pagkamaro mo. Kung naka, dumaan ka na, namatay ka na noon, at ngayon bigla kang nabuhay, at ngayon ginagamit ka for uh, irregular operations.
Po na nandoon kami, no? We were not able to see Miss Alice Guo. So hindi po siya nag-surrender. There was no communication of Alice.
Anong petsa yon?
I, I cannot remember po. Your
Was that uh, August also? Was that July?
That was few days, um, I think few days prior to, ano po, yung, I, I, I cannot remember, Your Honor. I can check on, don't, uh, no, after pala po, sa, ana, um, the first time, if I remember right, was uh, nung nahuli, nahuli pala yung magkapatid po.
Few days prior to what? Sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong.
Yes. Yes po.
And then,
That was the, the first, no. The second was uh, a week after po.
a week after.
Nung nahuli na po si Alice.
But before siya nahuli or after siya nahuli?
Um, that was na, that day na nahuli po siya.
Okay, so paano nangyari?
Um, I, I got a, sir, I can show you the text messages po.
Okay, show, show it to us.
But I, I don't have the phone, sir.
Show us the text. So how do you have, how did you have direct communications with an, not just Filipino, with an Indonesian law enforcement officer?
Because, because we were there the first time nga po eh.
And how did you establish that, uh, contact with the Indonesian law enforcement authorities?
I was with I G po when I went there to get, nandoon po yung, yung mga pulis din po ng Indonesia.
So I G, you're saying, you're claiming that P N P I G introduced you and Indonesian police to each other?
It wasn't an introduction po. Magkasama lang po kami during the time.
But magkasama kayo and you exchange numbers.
Doon po kami nagkakilala po. Yes po.
Madam,
So you had that communication line. Senator De La Rosa.
Madam Chair, I was the former, I was a former chief of staff of I G. I became the deputy director for operations of Intelligence Group, I G. I became a deputy director for administration of Intelligence Group. How come in the world na nahuli na si Alice Guo doon? Kaya kailangan ka pa dalhin ni Macapaz doon sa Indonesia para kumbinsihin si Alice Guo? I, I don't see any logic. Wala ako nakikitang intelligence value sa presensya mo, sa papel mo doon. Bakit ang I G gagamitin ka? Huli na siya eh. Huli na siya. Bakit ka kasama sa I G? Wala akong nakitang intelligence value sa'yo. Eh, siguro ang intelligence value sa'yo kung magamit ka for any other uh, reasons na pwede kang gamitin.
Your Honor, the instructions po is this.
Sino ang nagbigay ng instructions?
Sa P N P po, si, si General Macapaz, na sana mag, um, uh, that she will, kung pwede siya kausapin, na sumama.
Sino? Anong instructions niya? Ah, oo, yun na, oh, huli ka. That she will, at kung pwede siyang kausapin. Alam mo, matagal na akong pulis.
No, she, that's what I'm saying.
Ikaw, sinungaling ka.
No.
Napakasinungaling mo. Gumagawa ka ng istorya ngayon. Meron kang tinatago. Ha? Hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kahit na hawak ka na ng N B I. Tilio, hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kung hindi ka magsabi ng totoo.
Sige. Madam Chair, sige, sige, tuloy mo.
Yun na nga po.
S P Pro Tempore.
Tuloy mo yung kwento mo. Tuloy mo yung kwento mo. She will what?
Po, that kung pwede po, that she will surrender.
Maslog, baliktad na yung sequence of events. Sinabi na ni Senator De La Rosa, at the time of your second trip para kausapin si Guo Huaping, arestado na siya. No choice na siya na bumalik dito, which is what happened.
Yes, Your Honor.
So wala nang wala nang kayong mission na pa-surrenderin siya kasi huli na nga siya. So ano yung agenda nyo sa pagkausap sa kanya?
Actually po, Miss Guo Huaping, and you, I mean, Alice Guo po, you can ask po, she has a lawyer po doon sa, sa, sa Indonesia. And
Just a minute, before you continue, Miz Maslog, about the lawyer in Indonesia, uh, General Macapaz will be joining us.
Alam mo, uh, I suspect nandoon ka. Pupunta ka sa Indonesia because somebody is using you for an irregular operation. Kang lingo-lingo dyan. I am sure. Somebody is using you. I suspect. Ano masasabi mo ngayon?
No, your,
Miz Maslog.
Ha?
no, Your Honor.
Ha? No?
No, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Huwag mo ako lukuhin. Huwag mo ako lukuhin.
I am not, Your Honor.
I have the goods against you. Madam Chair, next, uh, I will pin you down. I will pin you down. I tell you. I, I am sure about it. Huwag mong gamitin yung pagkamarok mo. Kung naka, dumaan ka na, namatay ka na noon, at ngayon bigla kang nabuhay, at ngayon ginagamit ka for uh, irregular operations against us. You cannot, hindi ka makakalusot sa akin. I tell you. I tell you. Madam Chair, thank you.
Ma- Madam,
Sino nagbayad ng ticket mo nung una at sino nagbayad ng ticket mo nung pangalawa? Sino nagbayad ng hotel mo?
We, we only stayed there, sir, for one day, sir.
Balikan.
Oh, two days po, two days. Opo.
So, sino nagbayad ng ticket mo?
Uh, i-refund po ng, ng ano po, uh, ng government.
Sinong government? Who, with sinong government?
bakit nililifad ng government? Di ka mga empleyado ng gobyerno.
Alam mo, alam mo, hirap, hirap na hirap nga ang I G magpadala ng uh, ahente pupunta sa ibang bansa.
Philippine government?
Ikaw pa, na you're not a part of I G, hindi ka organic ng I G, gagastusan ka ng I G. At kaya the more kami nagsususpect na meron ka talagang ibang pakay doon. Meron kang iba. Ha? Madam Chair, Madam Chair, can I move forward for a while?
Yeah.
A little bit.
You certainly may, uh, Senator De La Rosa. But before, okay.
Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Uh, two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not the statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung uh, how do you how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling. Ano ang pakialam mo sa kanya?
S P Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo. Ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magsuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si I D G.
General Caramat ay nasa likod ng Bogo. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct? Anong purpose mo?
No, sir.
Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
Like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay I G po.
Ang tinatanong ni Sen Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo?
We have General Macapaz online to cross-check.
Yun ang tanong ko.
Ah, ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino? Alam mo, galing ako dyan eh.
Sira ba tuktok mo?
Galing ako dyan sa custodial eh. Mahirap makapasok dyan. At sino ka para makapasok doon? Ang makakapasok lang doon, abogado, pare, kamag-anak, doktor.
O opisyal.
Ikaw, ano relasyon mo sa kanya? Doktor ka ba?
No, sir.
Pari ka ba? O ano ka ba?
No, sir.
O ano?
I don't have a No, sir.
Abogado ka ba? Paano ka nakapasok? Who initiated the the meeting? And how did you en- how did you uh, enter the custodial center?
The the first time po na pumasok po kami doon, I I was still with I G po.
So at this point, I think we should ask General Macapaz dahil online na sila.